Let's go, Masbate!
Sabi mo sa akin, ay going straight na. Sa trabaho, ako'y hanggang umaga. Walang bisyo sa soda ko, wala sa inyo. Hindi nila ay ka manloloko. Lagot ka, lagot ka, huling-huli ka, huling-huli ka, may kasama kang iba. Lagot ka, lagot ka, isusumbong kita, isusumbong kita, iba-iba ang iyong
Mga kasama.
Kaya, Ako ng sine sa Pandanoleta, action movie na, si Coco ang bida.
Masbate, mag-ingay!
Kamusta po kayo lahat? Sobrang saya po namin na nakita po namin kayo lahat.
Sino nanonood ng Batang Quiapo?
May namiss ba kayo sa mga kasama namin? Na yung tipong kawawala lang nitong kailan?
Sir.
Sino nakakamiss kay Owen? Sino po gusto makita si Owen? Ingay pa!
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Sino gusto mayakap si Santino?
Sino gusto?
Sino naman ang gusto?
Sino gusto?
Okay, meron na.
Ah?
Okay, kailangan may entourage.
May?
Kailangan Mr. Pogi ito, pare.
Oo, parang contest. Parang ano to, Mr. Pogi. Contestant number 1. Palakasan ng sigaw.
Wait lang, wait lang, wait lang. Ako muna.
Ano ginagawa mo, uy? Okay, Mr. Pogi, 2025 Masbate version. Palakasan na sigaw kung sino mananalo, kung sino pinagwapo.
Papauwi namin! Papauwi namin! <laughs> Kung sino yung manalo?
May Gcash.
<laughs> Kaya!
Contestant number 1, Mamot!
Mamot!
Parang walang nagsisigawan ah. Parang walang-wala.
Okay, doon tayo sa pangalawang kandidato. Contestant number 2, Mr. Pogi ng Masbate, Santino!
Ron Martin!
Parang nakaka-insulto men eh. Parang teka, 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 parang naiinsulto ako.
Parang feeling ko. Hindi, pero
Teka lang, naiinsulto ako eh. Parang mas gwapo sa akin to.
Oo.
para sa akin, bro, pantay lang. Pero ewan ko sa kanila.
<laughs>
<laughs>
Pero, lamang lang sila sa paligo, bro.
Pantay sa lupa. Wala. Pero, nandito na ang dating namatay na ngayon ay nabuhay. Sinong gusto makakita kay Baby Giant? Baby Giant, ayan na!
Hello po! Masbate!
Namiss niyo ba ako? Gusto niyo bang mabuhay si Oweng?
Hindi!
Ayaw na!
Ayaw namin!
Okay, sandali. Sila tinatanong mo eh. Kami tanungin mo. <laughs>
Ay, teka lang, teka lang, may sabihin ako. Gusto niyo ba maging anak ni Santino to?
Mabubuhay ulit. <laughs>
Okay.
Ito na lang, ito na lang. Gusto niyo ba ng isang kanta pa mula sa grupo ng Tropa ng Tanggol?
Music, Maestro!
Wow! Suwabe talaga! Sobra! Nakaka! Di mo
alam, kami nababalik sa'yo. Kami nang gigigil lahat sa iyong labi. Sa hita mo na kay puti.
Di mo
alam kung ano ang aming gagawin. Kapag nakikita mo ka mo kay ganda, sumasaya ang tanawin.
Come on!
Nakakabaliw ka, nakakaaliw, nakakakilig, nakakadala, nakakasabik, nakakakaba, nakakapagod ang isipin ka. Nakakabaliw ka, nakakaaliw, nakakakilig, nakakagigil, nakakagutom ang sangtulan mo. Nakakauhaw ka, nakakadala, nakakasabik, nakakakaba, nakakapagod ang isipin ka. Nakakabaliw ka, nakakaaliw, nakakakilig, nakakagigil, nakakagutom ang sangtulan mo. Nakakauhaw ka, nakakadala, nakakasabik, nakakakaba, nakakapagod ang isipin ka.
Yan!
Maraming maraming salamat, Masbate! Masaya ba kayo?
Hep hep! Hooray! Maraming po salamat sa inyo lahat!
Thank you!